Okay guys, pasok na ulit tayo sa trabaho. Ito, umpisa na ng tag-init dito. Mainit na. Tapos na yung winter dito. Ay. Ngayong araw na to, may birthday ni sir, birthday ng manager namin. Ewan ko kung magpapakain siya. Pero nagbaon ako ng pagkain, kanin at saka ulam. Kung magpapakain siya, edi okay. Kung hindi, edi ready ako, may pagkain ako. So tara, so sana may pakain si sir kasi birthday niya. May dala ako ngayon eh. Ito. Ito yung ipapadala ko sa mag-ina kong pasalubong. Dadaan ako mamaya pag uwi ko kila Ariel. So pagkatapos ko ng trabaho, diretso na ako kila Ariel. Ipapadala ko to sa kanya. Kasi sa April 19 ang uwi nila. Kaya kailangan maibigay ko na to, mga pasalubong ko. Yun. So mamaya diretso na ako kila Ariel. So tara, pasok na ako. Tara na. Kayod na ulit. Okay guys, nandito na ako sa loob at nakapagbihis na rin ako ng <laughs> uniform. At tama nga yung hinala ko.
Happy birthday, Sahili!
May dala si sir, may pakain siya. Kaya ito, nakahanda na, tinan nyo. Yan, so ito na yung cake. Tapos ito yung butter chicken. May pansit. Ito, pansit.
It's so yummy!
Tapos meron ding parata. <laughs> Yun o. Parata yan, tinapay yan dito.
Yummy, yummy!
Tapos, ito, apritada ba ito sir o minudo?
Chicken afritada.
Apritada. Alright. <laughs> Yung niluto kong baon ay ire-rep ko muna para sa susunod na pasok.
Tomorrow.
Tapos, syempre, ito na yung kakainin natin. Pagkain na dala ni sir. Sir, happy birthday.
Thank you. Thank you so much, sir.
Ayan, sir namin yan. <laughs> Alright. So, okay. Papahinga muna tayo. Then, mamaya, medyo masarap yung kain natin. Bakbaka na. <laughs> Ganito naman dito, dala pa rin nating mga Pilipino yung ugali natin. Kung sa Pilipinas, pag may okasyon, naghahanda tayo para sa ating mga birthday o kung ano man yan.
Kang Pinoy.
So, dito rin sa abroad. Pero kami-kami lang yung nagse-celebrate. Kung gusto makapag-celebrate ng ibang lahi, edi welcome sila. At kung makakain nila yung pagkain natin. Pero mostly naman kinakain nila. Nagugustuhan naman nila. So, okay guys, dala ko na itong pasalubong ko sa aking mag-ina. So, dito ko na babalutin to. Mga ano lang naman to, yung tsinelas na binili natin na pinahirapan tayo. Dumayo tayo ng Dubai pero sa Sharjah meron na rin pala. <laughs> Putra guys. Hinanap namin ng buong Dubai, walang makitang Havaianas. Doon lang pala sa Sharjah. Putra guys. Nahirapan ako na. So, ganito na to. Babalutin ko na lang siya ng tape. Tapos yun, kapatid ko na yung bahala magdala. Okay? Ano lang naman to.
Chinelas, chocolate, laruan ni Sky. Yun lang. Lalagyan natin dito. Isa. Kasi ano to eh. Protection. Para hindi mabasag. Para hindi malusot. Ayan. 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 So, balutin ko na lang to. Kapatid ko na yung bahala. Okay. Alam nyo naman tayong mga Pilipino, mga OFW Pilipino. Kahit hirap sa buhay, sa trabaho, basta mapagbigyan yung pamilya natin para sumaya sila, gagawa at gagawa tayo ng paraan. Kahit na sarap buhay ngayon, pulubi later. <laughs> Kaya, yan ang kultura natin eh. Dito ko na rin kasi binalot to, gawa ng medyo maselan yung kasama ko sa bahay. Eh, gawa ng tape, pag nag-ingay ako, baka mareklamo pa ako, kagaya ng isa. Hinang-hina ng boses ko, nireklamo pa ako. Eh, kausap ko lang naman ang anak ko. Ayun, kaya okay na dito. So, papangalanan ko lang siya. Arlene. Tapos Sky. Okay na. So, ready na yan. Mamaya, dadaan ko sa kapatid ko. Alright.
Ay, wait, she's opening. Look there, look there, Mama, look there. Look, look there.
Open, open, open. This one.
Yes. Can you see?
Give me, give me. This one. Put the pictures in order. Put the pictures in order. What happened?
Alright guys, kain na tayo ng handa ni Sir. Hindi ko lang na-video kanina yung ano eh, putukan kasi binibilang ko yung pera. Pero yon, may video ko nung video nung iba. <laughs> Okay. May pagkain ko. Woo, menudo. Ah, apritado pala to.
Sir, this curry also?
Okay, so kakain muna ako.
Yeah.
Right. Thank you, Sir William. Reggie will eat the apritada.
This apritada.
Oy, Grace, kain na.
Sige, sir.
Also, Rabina will eat the butter chicken.
Sana yung parata.
Not Rabina, this is William sir food.
Okay. Parata is finished, guys. Sorry. Okay, guys, naglalagay tayo ng Eid Mubarak na sticker.
Ah, hindi mo kaya.
Kasi mag-i-Eid na next week. Dalawa, busy sa art.
Yes.
Gawa sila ng Eid art. Mother, hi!
Mother, hi to the vlog.
Why? <laughs> Mother is coloring. <laughs>
Hindi mo kaya, sir. Nakakalimutan niya na yung oras, yung ano, oras niya dahil sa trabaho, sir. Hindi mo kaya si mother.
Okay guys, out na ako sa trabaho. At andito na ako kay Ariel. Ito na yung ipapadala ko sa kanya. So nandito na ako sa bahay nila. <laughs> May package din, oh. Kasi walang tao sa loob ng bahay. Bakit kaya? So ayan, dito ako humihiga. Tapos yun. Ito yung bahay ng kapatid ko. Tapos bago matulog, nanonood ako ng TV. Yun, so guys, kumain muna ako and then eto, dito na muna ako matutulog sa kapatid ko. Kasi gabi na kung uuwi pa ako, wala na akong masakyan. Wala na akong masasakyan papunta sa Sharjah. So paano, see you na lang next time. Bye! Nood muna akong movie dito, Pampantok. Bye!